Magandang araw po sa inyo, ha? Narito po ako ngayon para sa panibagong kabanata at episode ng Spox Hour. Matapos po ang singkwenta araw, salamat sa Diyos at nag-file na rin ng kauna-unahang pleading ang mga abogado ni Tatay Digong para siya'y mapapalaya. Ito po ay isang challenge sa jurisdiction ng hukuman na matagal ko na pong sinasabi na ito talaga ang dapat i-file. Tsaka na yung provisional release kasi sa, gaya ng sinabi ko dati sa inyo, no, ang provisional release, wala po ako nakita na kahit sinong akusado ng core crimes, gaya ng crimes against humanity, humanity na uh, ginamit nila kay Tatay Digong na nabigyan ng provisional remedy. Tsaka yung provisional remedy, hindi rin sa Pilipinas yan, sa ibang miyembro ng I C C. Pero mabuti naman, after fifty days, eh, na-file na itong challenge to the jurisdiction na parang motion to dismiss. Ang hinanakit ko lang, eh bakit naman pinayagan matulog sa kulungan ng singkwenta araw ang ating Tatay Digong bago mag-file ng ganitong uh, lack of jurisdiction, no? Siyempre, alam nyo na ang dahilan yan. Ang linalaman ng petisyon ay dahil nga po pangalawang taon na na nasimulan ang preliminary investigation ng hukuman at uh, dahil dyan ay lampas na isang taon na dapat uh, nagsimula ng uh, preliminary investigation ng piskalya. Ang rationale po nito, ang Rome Statute po hindi mandatory. Libre mga bansa magdesisyon kung sumapi at libre ng mga bansa na magdesisyon kung sila ay bibitiw na sa I C C. At kapag sila ay nagdesisyon na bumitiw, hindi naman ibig sabihin na forever sila ay may duty to cooperate. Nakasaad mismo sa tratado ng Rome Statute at sa desisyon ng Burundi na kinakailangan simulan yung trigger to the court's jurisdiction, which is the preliminary investigation, sa loob ng isang taon matapos ang deposit of instrument of ratification. Ang sasabihin ng prosecution, yung preliminary examination daw ay nasimulan doon sa unang taon kung kailan nagbitiw ang Pilipinas. Pero yung preliminary examination, hindi po yan sakop ng formal na stage ng I C C. Yan po ay lahat ng sources pwede tignan ng prosecution para malaman niya kung talagang magdediretso siya sa preliminary investigation. Ang kauna-unahang pagkakataon na nagtitrigger sa court's jurisdiction ay yung preliminary investigation at yan po ay nasisimulan kapag humingi nga po ng leave of court sa pretrial chamber na magsisimula ng preliminary investigation. Diyan po tayo natalo. At ang dahilan na kaya tayo natalo ay unang-una, hindi inallege ng uh, Office of the Solicitor General yung lack of jurisdiction. In fact, isang paragraph lang po ang sinabi nila sa pre-trial chamber na U N Charter pa in-invoke nila. No? Hindi nila diniscuss kung ano yung epekto ng pag-withdraw at yung pagsisimula ng preliminary investigation sa pangalawang taon na matapos tayo mag-withdraw. No? At uh, sabi nga ng uh, um, Appellate Tribunal naman, ang sabi nila, eh hindi mo inallege yan during the pre-trial chamber proceedings, di mo po pwedeng i-allege yan for the first time on appeal.
So malinaw po, wala pang desisyon ng I C C sa jurisdiction pagdating sa tinatawag na rationale temporal. Kasi yung rationale temporal, eh, sabihin natin may jurisdiction dun sa subject matter, eh, sako pa ba pagdating dun sa oras? Kasi temporal is oras. At yung oras na sinasabi ko nga, yan ay isang taon matapos na mag-withdraw tayo sa uh, um, pagiging miyembro ng I C C. Well, mabuti po. Yan naman po ang ginawa ng grounds ng dalawa nating dayong abogado. Pero wag naman nating isipin na yung dalawang abogado lang nakaisip niyan, ha? Matagal ko na pong <laughs> sinasabi yan. Ibig sabihin, hindi naman po ibig sabihin, palibasa walang Pilipinong abogado na walang Pilipino na may alam sa proceedings sa I C C. Paulit-ulit ko na pong sinasabi yan at uh, nagagalak naman ako na itong si Professor Jacobs, yan ang sinulat niya. Naniniwala po ako na magaling po talaga itong Professor Jacobs. Yan po ay nagtuturo din ng International Criminal Law at uh, bihasa rin, talagang nagrepresent po yan ng mga um, akusado sa I C C, no? At hindi po siya nag-enter at bumitiw, no? Um, dahil ang uh, mga nagpanalo naman po dun sa Bemba case ay ibang abogado po, no? Hindi nating abogado, pero ang gusto ko sanang kunin na abogado natin, yung nagpanalo kay Bemba. But in any case, we are finally, finally happy na after fifty days na kinulong nila si Tatay Digong, eh meron na tayong motion to dismiss, no? Dahil ngayon, kinakailang desisyon na na yan ng hukuman. Ako'y kampante na talaga magdedesisyon ng hukuman kasi nga kung babasahin nyo yung desisyon doon sa whether or not magtutuloy ang preliminary investigation, sinabi talaga nila, hindi ito desisyon sa jurisdiction ng hukuman kasi hindi inallege ng Pilipinas. At hanggang ngayon po, sinisisi ko ang Office of the Solicitor General, bakit hindi linabas yan? Dahil ang kwento po niyan, eh bago naman ako tumakbo nung eleksyon noong twenty twenty-two, eh ako po yung nanguna doon sa interagency na body na binuo para nga sumagot dyan sa uh, request ng um, I C C sa komento kung magtutuloy nga ang preliminary investigation. Nagulat na lang po ako na kumuha sila ng isang abogadong uh, dayuhan at hindi na pinadaan sa ating mga Pilipino ang kasagutan, no? Pero yun nga po, nalulungkot ako na hindi inallege ang lack of jurisdiction. Ang inallege lang nila yung tinatawag na complementarity na nagsasabi na hindi magtutuloy ang proseso kapag ang mga lokal na hukuman are able and willing. Eh, ang sabi ng pre-trial tribunal, dahil hindi ka nag-discuss ng lack of jurisdiction, inaamin mo na merong jurisdiction. Pero ganun pa man, dun sa desisyon ng uh, pre-trial chamber, sinabi talaga nila, hindi ito desisyon sa jurisdiction. Hindi kasi inallege in the first place yung lack of jurisdiction, so hindi sila kinakailangan magdesisyon. At ngayon, ito yung pagkakataon na dapat magdesisyon sila. Kampante po ako na madidismiss ang kaso for lack of jurisdiction dahil meron ng desisyon dun sa Burundi at meron pang bagong uh, desisyon na in-invoke itong si Professor Jacobs. Maraming salamat, Professor Jacobs. Iba po talaga kapag professor ang gumagawa ng pleadings, up to date po talaga sa jurisdiction, no? So in any case, yan po yung suma total ng uh, uh, final ni Tatay Digong at uh, naniniwala po ako na bagamat matagal ang proseso pagdidesisyon dyan, sa Pilipinas po kasi ninety days upon submission, uh, for resolution. Eh, ito po, siyempre, sasabihin muna ng prosecution na sumagot. Hindi ko po alam bakit dito sa Europe napakatagal nila gumawa ng pleadings. Mantakin mo, fifty days bago mo nakagawa nitong uh, challenge to the court's jurisdiction. Hindi po ako magtataka kung ang prosecution hihingi na naman ng fifty days. Meanwhile, one hundred days total na nakakulong si Tatay Digong. Eh kung kakilala ko yung aking dating amo na yan, ni isang araw ayaw talaga niyang makulong at mahusgahan ng mga um, dayuhang mga husgado dahil paulit-ulit niyang sinasabi, tanging Pilipinong mga mahistrado lang ang dapat na maghusga sa kanya at dahil tayo malaya at soberenyong bansa, dapat mga hukumang Pilipino lang ang magdedesisyon. Okay, so yan po yung latest sa development sa kaso ni Tatay Digong.